Patuloy ang mahigpit na seguridad na pinatutupad ng Philippine National Police para sa paggunita ng Undas ngayong November 1 at November 2. Ito ang inihayag ni PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo sa pulong balitaan sa Camp Crame. Ayon kay Fajardo, aabot sa 27,161 pulis ang ipakakalat sa iba't ibang sementeryo, memorial parks at major thoroughfares kabilang ang transportation hubs. Kasama rin sa i-deploy ng PNP ang 4,866 police assistance desk na tutugon sa iba't ibang pangangailangan ng publiko. Kadalasang naitatalang krimen sa ganitong panahon ay ang pagnanakaw, salisi at physical injury. Pinaalalahanan naman ni Fajardo ang publiko na huwag dalhin ang mga maliliit na bata, matatanda at buntis dahil sa inaasahang dami ng mga pagtungo sa sementeryo. Iwasan din anya ang pagbibitbit ng mga matutulis na bagay, alak o inuming nakakalasing at malaking halaga ng pera.